Kinomisyon na ngayong linggo ang bagong barko ng Philippine Navy, ang B R P Diego Silang, isang modernong offshore patrol vessel, at anim pang barko ang inaasahang darating sa susunod na taon para palakasin ang fleet ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa formal commissioning, opisyal ng operational ang B R P Diego Silang para sa maritime patrol, search and rescue operation, at territorial defense. Bahagi ito ng modernization program ng Navy na may advanced radar, malayong operational range, at mataas na survivability. May kakayahan itong mag-operate sa malalayong katubigan na kritikal sa seguridad ng ating maritime territory. Ang paparating na anim na barko ay susuporta rin sa anti-smuggling, anti-piracy, at humanitarian missions. Ayon sa Navy, makakatulong ang mga bagong barko sa West Philippine Sea at Sulu Celebes Region para sa continuous patrol at rotation ng asset. Ang B R P Diego Silang ay kasalukuyang nakadeploy para sa initial mission at capability testing.
Guided missile frigate, the ship bolsters our surface combatant force, enhances maritime domain awareness, and improves interoperability with partner navies. Most importantly, it enables a more persistent presence in our waters, especially in the West Philippine Sea.
Right now, uh, it will be undergoing several um, battle readiness evaluation in order to test and to, for it's for capability development, it's for enhance the enhancement of the competencies, not only of the people, but also the proficiency of the
Ang commissioning nito at ang anim pang barko ay malinaw na senyales ng tuloy-tuloy na modernization ng Philippine Navy na naglalayong mapalakas ang defense posture at protektahan ang maritime rights ng bansa. Kung gusto mong manatiling updated sa mga nangyayari sa bansa o sa labas ng bansa, mag-subscribe ka na, mag-comment, at i-like mo na rin ang video na to. Maraming salamat po.